Welcome back to my channel and welcome back for another edition of Health Class. Ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa creatinine. Nagpa-blood test na ba kayo at nakikita nyo ito sa inyong blood test results? Ano ang ibig sabihin ng mga blood test results ninyo? Ang creatinine ay isang kemikal sa katawan na mahalaga sa pagsusuri ng kalusugan ng ating mga bato. Pag-uusapan natin kung ano ito, ano ang normal at abnormal na antas, mga dahilan kung bakit tumataas ito, at kung ano ang dapat iwasan at gawin upang mapanatiling malusog ang ating mga bato. Ano nga ba ang creatinine? Ang creatinine ay isang waste product na galing sa pagkasira ng creatinine, isang kemikal na tumutulong sa pagbibigay ng enerhiya sa ating mga kalamnan. Pagkatapos itong mabuo sa katawan, dinadala ito ng dugo papunta sa mga bato or kidneys, kung saan ito sinasala at inilalabas sa ihi. Dahil dito, ginagamit ang antas ng creatinine bilang panukat kung gaano kalusog ang ating mga bato or kidneys. At dahil nasa Australia ako, gagamitin natin ang mga Australian normal values. Ano nga ba ang normal sa Australia? Para sa mga lalaki, ang normal na antas or level ay mula 60 hanggang 110 micromoles per liter. Para naman sa mga babae ay from 45 to 90 micromoles per liter. At para naman sa mga bata ay nagsisimula sa 20 hanggang 70 micromoles per liter. Paalala lang, maaaring bahagyang mag-iba ang resulta depende sa pathology laboratory na nag-test or nag-measure ng creatinine levels ninyo at depende na din kung ano ang normal values or normal level sa bansa na tinitirhan nyo. Kapag mataas ang creatinine, kadalasan ay senyales ito ng paghina ng paggana ng bato or kidney. Pero may iba pang mga factors na pwedeng makaapekto sa level or antas nito, kagaya na lamang ng muscle mass. Mas maraming kalamnan or muscles, mas mataas ang creatinine. Kagaya na lamang ng mga taong gym junkies na pumupunta ng gym at may mga malalaking muscles. Factor din ang edad. Bumababa ang kidney function habang tumatanda.
Kakulangan sa tubig or dehydration, nagiging mas puro ang creatinine sa dugo or nagiging mas thick ang dugo pag dehydrated ang isang tao. Mga gamot gaya ng NSAIDs, kagaya na lamang ng Nurofen or ibuprofen, at ilang mga blood pressure medications. Diet na mataas sa protina, pansamantalang nagpapataas ito ng creatinine levels. At matinding ehersisyo, maaaring magpataas ng panandalian na level ng creatinine. Kaya't mahalagang tingnan din ang eGFR or Estimated Glomerular Filtration Rate na nagbibigay ng mas kumpletong larawan ng kalusugan ng kidneys. Kapag patuloy na mataas ang creatinine, posible itong senyales ng chronic kidney disease or CKD o pangmatagalang sakit sa kidneys. Sa Australia, tinatayang isa sa bawat 10 adults ay may chronic kidney disease. Maaaring magdulot ito ng pagkapagod at panghihina, pamamaga sa paa o mukha, alta presyon or high blood pressure, hindi balanse ang electrolytes sa katawan, mas mataas na panganib sa sakit sa puso. Sa matinding kaso, kidney failure na nangangailangan ng dialysis or kidney transplant. Sa kasamaang palad, ang mga indigenous people or mga Aboriginal at Torres Strait Islander ay 4 na beses na mas mataas na at risk na magkaroon ng end-stage kidney disease. Ano nga ba ang mga karaniwang sanhi ng pagkasira ng bato or kidneys? Unang-una na dyan na tinatawag ng marami ang mother disease na diabetes. Pangunahing sanhi ito ng chronic kidney disease. Kaya kailangan mapanatiling maganda ang level ng sugar ninyo. Alta presyon or high blood pressure or hypertension. Sumisira ito sa maliliit na daluyan ng dugo sa bato. Paninigarilyo, sobrang timbang or obesity, sobrang gamit ng gamot sa kirot gaya ng ibuprofen or NSAIDs, at madalas na UTI o kidney stones. Upang mapanatiling maayos ang antas ng creatinine at kalusugan ng kidneys, narito ang mga bagay na dapat iwasan. Una, sobrang alat at processed food. Sobrang protina, lalo na kung may sakit sa bato.
Pag-inom ng gamot na walang reseta. Kakulangan sa tubig o dehydration, lalo na tuwing mainit ang panahon. Paninigarilyo at labis na alak. Herbal or natural remedies na hindi aprobado. Maaaring makakasira ito sa kidneys. Narito naman ang mga positibong hakbang para sa kalusugan ng kidneys. Regular na pagpapasuri, lalo na kung may diabetes o high blood. Bisitahin ang inyong doktor on a regular basis. Pag-inom ng sapat na tubig. Pagkain ng masusustansyang pagkain tulad ng prutas, gulay at whole grains. Pag-iwas sa sobrang alat at matatamis. Regular at sapat at hindi sobra-sobra na pag-ehersisyo. Pagtigil sa paninigarilyo. Pagsunod sa gamot ayon sa payo ng doktor. Para sa mga may chronic kidney disease na, mahalagang magpakonsulta sa nephrologist or isang renal specialist. There you go, everyone! Sa kabuuan, ang creatinine ay isang indicator ng kalusugan ng ating mga kidneys. Ang mataas na level ng creatinine ay maaaring senyales ng problema, pero kailangang tingnan ang buong konteksto. Tahimik sa simula ang chronic kidney disease, kaya't mahalagang maagapan. Maraming risk factors ang kontrolado natin. Maliliit na pagbabago sa lifestyle ay may malaking epekto sa kalusugan ng bato. Ang creatinine ay higit pa sa isang numero. Ito ay salamin ng kondisyon ng ating mga bato. Kung tayo'y may tamang kaalaman at aksyon, kaya nating protektahan ang ating kalusugan. Thank you for watching. I shall see you again on my next health class. Stay safe and be healthy.